Good morning, Aimers! Ayan, samahan niyo akong magluto ng simpleng ulam para sa hapunan. So, ito lang ay uh, pinagsama ko lang o pinakuluan ko lang muna ang ating kalabasa. So, ayan. Yung pinaghugasan ng bigas, mas maganda. So, pag yan malambot na, ayan, pwede nang ihalo ang karagdagang gulay. Ayan, kagaya nitong talong. Ayan. So, ayan, papalambutin ko lang yan. At saka ko isusunod ang iba pang ingredients. So, ayan, tatakpan ko muna ang ating talong para naman ito ay lumambot na, 'di ba? Pangmadali ang ulam lang po to. Ayan. So, anyway, ano lang pala to nilagay ko. Um, yung pinaka ano niya, seasoning is uh, asin at saka sibuyas. So, ayun. At yan, pag malambot na, eh, syempre, i-check natin kung malambot na ba. Ayan, malambot na. So, idadagdag na natin ang pinaka-last na ingredients. O, diba? Napakadali lang. Ayan, pwedeng gawin, no? Kahit ang bata, <laughs> no? Pwedeng lutuin, no? Basta meron lang patnubay ang ating mga magulang. O, yan. So, dinagdag ko na yung kamote. Ayan, kamote tops lang. And ang akin, uh, madalas pag yung mga tangkay niya is binabalatan ko siya para matanggal yung, med- yung balat. Kasi di ba minsan medyo magaspang siya. So, ayun. At mas madaling lutuin pati. Ayun. Tas, ganun lang. <laughs> Para pag kinain mo, malambot na malambot siya. So, ayan. Bumili lang ako ng dalawang tangkay niya kasi favorite namin ang talbos. Ayun. Tapos, konting ano, ayan, uh, kalabasa, talong, i-mix-mix lang yan. Kumbaga, mekos-mekos lang yan. O, diba? Tapos, o, pagka nailagay na lahat ng kamote, ayan, tatakpan ko siya ulit para naman ito ay maluto. Pero saglit na saglit na lang yan kasi madaling maluto ang talbos ng kamote. Ayun. So, tatakpan na ni nanay, <laughs> ni Awesoul Mommy Channel. Ayan, please do connect to my channel po at pa-likes and comments. At syempre, merong pag-ulam yung aming mga dalawang prinsesa. Yun ay adobo, no? Uh, bihira lang kasi sila kumain ng gulay. So, syempre, naintindihan natin kasi mga bata pa po, mahirap pilitin. <laughs> Ayan. Mahalaga tumitikim-tikim sila. Ayun. And syempre, huwag kalimutan yung prutas. Ayun. Yun ang mahalaga sa kanila. So, ayan, uh, maluto na. Malapit nang maluto ang ating gulay. Ayan, and ready to serve na on the table. Ayun. So, ang style ko po kasi is huli ko na siya tinitimplahan. Kailangan maluto muna lahat ng gulay, saka ko siya titimplahan. Ayun. Hindi ko na lang naipakita yata yung pag-sprinkle ko ng asin. <laughs> Ayan, hindi ko siya na-video, no?
So, ayan, medyo konti lang naman yung sabaw para uh, mas, mala mas malasa yung talbos ng kamote. Ayan, para hindi siya ma-overcook. Kasi pag maraming sabaw, ma-overcook siya. Ayun. <laughs> So, ayan, mekos-mekos, mekos-mekos konti. Ayun. And ayun na nga, malapit na tayong matapos. Ayan, diba? Saglit lang, no? Ilang minuto lang siyang naluto. Ayan, pinakamatagal siguro, uh, five minutes to six minutes, ganun lang. And ayun na, may ulam na. Pwede na siyang papakin, no? Kasi nga, uh, may kalabasa na siya. Ayun, nalagay ko, napakita ko pala yung asin. <laughs> Ako naman, makakalimutin na talaga ako kahit ako ang nagvi-video. <laughs> So, ayun na nga. Oh, so, nilagyan ko na ang panghuli yung asin po. Ayun, tapos, ayan. Uh, pa, ano lang natin, lutuin lang natin yung asin para naman mag-mix, mag-mix, mix, mix doon sa ating gulay. Ayan. So, ganun lang kasimple ang ating ulam at simmer lang saglit, no? Pinakamatagal na yung one minute. And, ayun. Uh, nag-aantay ng ating mga plato <laughs> para tayo ay kumain. Ayan. Mas maganda kasi pag mainit na mainit yung ulam, no? Saka natin siya pagsasaluhan. Ayun. At, syempre, para tipid na rin sa gaas, 'di ba? Hindi yung init-init na lang, 'di ba? Mas maganda pag bagong luto na ganito, isi-serve na siya agad dun sa ating hapagkainan. And lagi kong sinasabi kung ano man yung nakayanan natin, lagi nating pasalamatan yun sa Panginoon dahil ang mahalaga, meron po tayong uh, nakakain, ano? Nagbibigay lakas sa ating katawan at yun po yung pinaka uh, the best, no, na formula para tayo ay mabuhay ng maayos. O, diba, no? Like I've always said, no, always be think positive for bringing us a good opportunity in life. Ayun po, no? So, ayun na, ang sarap. If ever na andito po kayo sa akin habang nagluluto po ako, napa, maamoy nyo po napakabango at nakakagutom. Ayun. And mapapansin nyo, wala siyang sahog dahil nga po, opo, gulay po siya. Ayan. And uh, may natira kaming uh, isang pirasong ano, isda. So, pwede na yun sa aming dalawang mag-asawa. Ganun lang, tipid-tipid. Ayun. No, ganun po talaga, no. Kailangan maging practical tayo sa buhay. <laughs> No? And healthy living, of course. Ah, healthy living. <laughs> So, ayun lang. Bye-bye, everyone. Ayan, have a blessed uh, everyday life. Yun. So, ayun lang. Bye-bye.